Dahil wala tayong pambiling karne mga idol, dito muna tayo sa sardinas at upo na may alugbati. Ito, masustansya talaga ito mga idol. For today's video mga idol, sa shoutout muna tayo. Shoutout pala ako kay Sir Carlito Reyes na taga Tantay, Negros Oriental. At lumabas pala ako mga idol no, dyan sa tindahan na maliit. Grabe yung presyo ng gulay, swak talaga sa budget, pangmasa yan mga idol. At shout out din pala ako kay Sir Antonio Elias Sr. na taga Cagayan Valley. Mga idol, maraming salamat po sa suporta ninyo, sir. Shout out din pala ako kay Ma'am RB Bermejo na isang OFW taga Saudi. Shout out ma'am, ingat palagi. Lagyan lang natin ng tubig dol. Di gamay ra atong ibutang mga idol no. Sakto-sakto ra kaayo ni siya dol kay sabaw ra pud nato. Pila ra pud ta kabuok mukaon. Bali lima lang kami kumakain mga idol. Sayang din pag marami yung lutuin natin. Maayong gabii sa inyo ang tanan diha nananaw ning video ah. So for today's video mga idol, bali magluto ta ron dol no kaniyo sardinas o upo, alugbati o okra. Butang nato ni dol, naa pod tay lamas duha ra ka buok kanira dol. Simple nga luto ra ni dol atong sudan sa panihapon. Ubanin mi ninyo dol. Naghiwa lang pala ako dyan mga idol no ng isang pirasong kamatis tapos isang pirasong sibuyas mga idol. Siyempre kasi kami lang magkakain ni Mrs. dyan. Alam nyo dol, dati tumira kami sa bukid dol. Sama ko yung mga pamilya ko. Nag-ulam rin ako dol ng papaya na nilagyan ko rin ng sardinas mga idol. Pero grabe, sobrang sarap talaga nun mga idol. First time ko nun nakatikim ha sa ganitong gawaing paraan sa pagluluto mga idol no. Ito na yung pinaka madali lang gawin na lutuin natin. Pero mga idol, pwede rin kayo mag-request mga idol sa akin kung ano yung request ninyo. Siyempre lulutuin natin yan. Kasi alam nyo mga idol, kayo ang idol ko. <laughs> Yan, ang upo na yan mga idol no. Nabili ko lang yan sa halagang 10 piso. Doon pa rin sa swak na budget ng tindahan mga idol ng mga gulay. Kaya parati ako doon bumibili idol. Hindi ko alam mga idol bakit kaya ang mura. Siguro mga idol sariling tanim nila yan sa bukid. At hinugasan ko lang mga idol ng dalawang beses para matanggal talaga yung mga alikabok dyan kasi sa labas kasi yan nila dinidisplay. Tapos maraming sasakyan dumadaan. Kaya kita, pag magluto tayo mga idol, hugasan talaga natin ng maayos para hindi naman sumakit yung tiyan natin. At nilagyan ko na pala dyan ng pampalasa mga idol no. Magic sarap at bitchin lang yung nilagay natin. Kasi may lasa naman yung sardinas natin mga idol. At syempre hindi mawala yung tikiman time na natin dyan mga idol. Tikman na natin para malasahan natin ang sarap. Yan mga idol, pasadong pasadong sa atin yan.
Pwede na natin yang kunin. Lagay lang natin sa tabi. Habang naghihintay si Mikmik mga idol, tamang kaway lang siya. Kasi maya-maya sinandok na ni mama niya yung ulam namin na napakasarap na sardinas, talbos ng kamote at may upo.
Huwag ka mag-confirm sa kuha, God.
Mga idol, pwede nyo rin to gawin sa bahay nyo. Lalong-lalo na talaga umuulan ang panahon. Yan, napakasarap yan mga idol. Tapos may ginamos ka at may daing o tuyo. Yan, kapares talaga yan sila mga idol. Basta ganyang ulam. At syempre hindi tayo pahuhuli. Kain tayo mga idol.
Girenew kaniya pag active pa kay ka. Ana ra na. Iyan akong girenew. 25, 20.
Sarap idol.
Ay, mga views 200, 100, 100. Wala, laingan niyo.
Yun.
Siya naabot.
Oh, eto na do, last bite para sa inyo. Thumbs up. God bless. Bye-bye, dol. Maraming salamat sa panonood sa video na ito. Amping tang tanan, ingat palagi. God bless. Bye-bye.